Nilinaw ng Barangay Old Cabalan, Olongapo na umabot lang sa 1.8 million ang nagastos sa pagbili ng bagong dump truck. Ito ay para di malito ang publiko dahil sa unang sinabi ni Punong Barangay Jong Alba na 2 million pesos ang budget allocation para dito. Ayon na kay Kagawad Randy Dicen.
Base po doon sa records na hawak-hawak ng ating barangay treasury at ng secretariat ng barangay, makikita po na as per record, ang halaga talaga noong ating biniling truck ay hindi exactly 2 million pesos but 1 million 800 something, close to 1.9 million pesos. At meron po po kasing mga government taxes na kinakailangang bayaran. Ang nasisiguro namin dito, kabrigada, yun pong binili naming dump truck, unang-una brand new. Hindi po kami bumili ng second hand sapagkat previously, meron po kaming mga naririnig, no, na mga kwento, mga narratives ng iba't ibang mga local government units na nagpa-purchase sila ng mga second hand na gamit para sa paggamit nila sa kanilang paglilingkod. Kami po, brand new yung binili namin.
Matatandaan na ang pagbili ng bagong dump truck ay para sa pagpapatupad ng proper waste segregation. Dagdag pa ni Dicen,
May mga argumento rin po na nagpapakita ng larawan na ang original price daw po talaga nung pinurchase namin 900,000 pesos. But you know, documents won't lie. Kaya nga po ang aking imbitasyon sa mga mamamayan ng Old Cabalan na gusto po talagang alamin <laughs> kung magkano yung presyo, bukas po ang tanggapan ng aming barangay treasurer at secretary upang busisiin. Pangalawa, ito po ay dumaan sa proseso. May PhilGEPS tayo. May bidding process po tayong sinunod. At yung mga yun po, kapag hindi namin sinunod, violation po ng mga batas yon na pwede pong makasuhan kami.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Michelle Lopez ng 93.5 Brigada News FM Olongapo City, the Music and News Authority.